Ang sakit mo sa ulo. Kumbaga, sakit mo sa bangs. LTO. Woo! Hello mga ka-winners. Meron tayong very exciting, no? Exciting, engageable na napanood sa YouTube, no? It's about the LTO. Sabi kasi na sa LTO na meron kaagad kailangan ng mabilis na pag-transfer ng mga deed of sale of ownership for all kinds of motor vehicle. Pag pinagsabi po natin lahat, mapa 4 wheels, 3 wheels o 2 wheels. So ibig sabihin kahit motorsiklo, kotse, yeah, bus, kung ano man po siya na anything got to do with land, eh kinakailangan po after mabenta, kailangan after 5 days ma-inform ba ng seller. Ha? Kunyari ako, nagbenta ako ng motorsiklo sa inyo, ka-winners. Ako mismo as seller, kailangan may report ko kagad siya sa LTO within 5 days. Ngayon, ikaw naman ka-winners, dahil binili mo yung motor ko, you have within 20 days na i-transfer sa pangalan mo yung ownership or yung title, or kumbaga malipat kaagad sa pangalan mo yung sasakyan. Dahil pag di natin nagawa, yun na gets ha, hindi natin nagawa as seller and buyer, meron po tayong 20,000 pesos penalty. Parehas po tayo tig 20,000 pesos. Ito po memorandum na to, eh, according kay Attorney Guillermo Pua Jr., na Executive Director ng LTO. Doon sa interview kay Manong Ted Failon, eh sinasabi niya na yung executive order daw lumabas, eh, parang pinirmahan ni ASEC nung August 30, 2024. So, kumbaga, simula August 30, may certain 15 days eh, upon execution dahil sa pag-publish nila sa newspapers. So, eh ngayon ko lang napanood. So, ano na ngayon? October 22. So, ibig sabihin, anything na nabenta ko on the span of October 15, something like that, eh, magkakaroon na po ako ng penalty ng 20,000 dahil hindi ako nakapag-report within 5 days kung ako'y nagbenta. So, napakahirap, no? Parang ang bilis ng process na dapat sana could have decided on that matter na tipong mahaba, like 1 month, 2 months, or 3 months of information, no? Na disseminate muna publicly talaga na super, talagang lahat aware. Hindi yung kagaya nito, nag-send lang sa akin ng link yung isang soul brother ko na Na rider, kaya ako napindot yung YouTube. Eh, I'm not, hindi pa naman ako mahilig manood sa YouTube. So, ang punto ko lang dito is, parang namang unfair yata, di ba? Sana pag-isipan natin LTO dahil marami rin rider na motorist, no? Driver, Grab riders, eh hindi naman po lahat talaga into techie, di ba? Tapos, ang masakit nito yung 20,000 fine. Imagine mo kung ako nagbenta ako ng motor, like 5 years ago, yung pandemic. Siyempre, dami nagbentahan ng sasakyan noon, pandemic, di ba? Ang masakit nito, eh, retroactive pala to, yung penalty. So, upon the execution of the memorandum last October 15 or October 16, lahat po na nagbenta ng sasakyan noon po, prior to October 16, 2024, eh required po mag-inform sa LTO within 5 days. Ganun din po, yung mga nakabili, within 20 days, October 16, kailangan mailipat na natin. Kasi kung hindi, mape-penalize tayo ng tig 20,000 pesos. Imagine yun. Ito masakit. Ito dapat pag-isipan natin. Nagbenta ako, motor, Rusi. Oh, Rusi. Wala eh. Yun lang, pandemic. Wala eh. Tinamaan tayo ng pandemya. Wala talagang kapera-pera, no? So, binenta ko yung Rusi. If I remember right, binenta ko lang ng 16,000 yun. No, sa kaibigan. Tapos, yung kaibigan ko, nagkaroon kami open deed of sale, parang naibenta niya yata sa isang kaibigan pa niya. Ang mali ko, dapat, pinatransfer ko muna doon sa kaibigan ko, yung Rusi, then, upon that transfer, sila naman dapat nagkaroon ng transaction. So, ang iniiwasan ng LTO is yung open deed of sale. Sinasabi ni Manong Ted Failon eh, yan na yung kinagisnan eh. Di ba? Walang problema sa pagbabago. Maganda yung gusto mangyari ng LTO. Kaya lang, ang problema dito, ifa-fine niya ako o ifa-fine niyo ako ng 20,000 pesos because I was not able to inform LTO. Eh, problema, 16,000 ko lang nga nabenta yun eh. Ifa-fine nyo pa ako. At saka pandemya nun. Di ba parang dapat yata hindi retroactive. Di ba? Parang pag-isipan natin mabuti. Eh, syempre parang tama si Manong Ted eh. Meron akong nagawang kasalanan noon na hindi ko alam pala sa future magiging kasalanan. Ngayon, ifa-fine nyo ako doon sa ginawa ko noon na clearly wala sa batas, wala akong na-violate na rules, pero ngayon, dahil in-implement nyo, ngayon kailangan ko pala siya panagutan. Parang mali. Para sa akin ha, parang mali. Ngayon, kung na-inform natin ngayon sa ang publiko, lahat, nabigyan natin sila lahat na ngayon na ideas na kailangan talaga open deed, wala na open deed of sale, transfer kagad yung ownership. Then, I think okay, fair enough to fine them 20,000 pesos. But I have another question.
Bakit parehas ang fine ng 20,000 pesos sa motor, sa kotse, sa bus, o sa tricycle? Sabi ni Attorney Pua Jr., ng LTO, para daw synchronize. Teka lang, attorney, ang presyo ng motor at presyo ng kotse magkaiba. 'Di ba? Parang dapat yata dapat ano siya, prorated. 'Di ba? May motor na binebenta 10, 15,000 lang. Siyempre, gusto lang ng mobility ng tao. Meron naman din luxurious cars, 'di ba? Like BMW, Lexus. Eh itong fine na 20,000 pesos for everybody. Mapa-hybrid, mapa-electronic, o mapa-gas. Para naman something yata hindi natin napag-isipan mabuti or na-consult ang publiko, 'di ba? So, please, LTO, pag-isipan natin mabuti, no? Marami kasi ding Pilipino, kaya nga po nagmumotor kasi naghihikahos. Okay? Yung iba po okay lang kung may pera eh, 'di ba? Pero yung iba po kababayan natin, kaya po nagmumotor, gusto po mas mabilis makarating sa paroroonan. Yung iba po wala naman pong pera pambili ng four wheels, kaya po nagmumotor para makatipid. Yung iba po hindi rin po sumasakay sa MRT, sa jeep dahil po mas makakamura sila pag nagmotor. Sana LTO, maintindihan din po natin ang sitwasyon sa buhay ng ating mga kababayan, no? Maganda po yung inyong objective. 100% na nag-a-agree po ako kay Manong Ted Failon na napakaganda ng adhikain ng LTO, no, na walang open deed of sale. At the same time, para nga nagkaroon ng mga aksidente, ginamit yung sasakyan mo na hindi na transfer, madawit yung pangalan mo sa mga kalokohan or sa mga aksidente. Eh syempre nga naman gusto natin kung sino yung nagda-drive, sa kanya yung nakapangalan yung sasakyan niya. Tama naman po, maganda. Kaya lang po sana isipin din natin na ang tinatamaan po dyan yung mga average family. Okay? Lalo na yung mga ating mga ka-riders dyan na ginagamit po yung way of life nila as commuters using their motor vehicles. Walang problema. What's 20,000 pesos kung naka-electric BMW ako, di ba? That's nothing, di ba? Pero kunyari, ikaw naman eh, isa ka lang naghihikahos na mamamayan na nagmumotor ng Rusi na mas sakto na yung 10,000, 15,000 na motor para lang makaahon, malagpasan mo ang araw-araw na pangangailangan. Eh, something to think about. Sa akin mga ka-riders, well, we just have to follow. Pero I feel lang eh, kung nag-a-agree kayo sa akin, eh, mag-comment kayo. Eh, I just feel that it's not fair na i-retroact yung mga nabenta na sasakyan noon. O kagaya ako, parang hindi ko na yata alam ilang sasakyan yung nabenta ko nung pandemya. Doon na lagi, doon yung sa pandemya. Paano kung yung mga taong bumili ng mga sasakyan sa ating mga buyer, eh, Na hindi na nag-exist. So, sana ma-consider na magkaroon po ng open forum and at the same time, sana mas magkaroon pa ng more information para mas maliwanagan ang ating mga kababayan. So sa ating mga kababayan na gusto bumili ng sasakyan o nagbebenta sa sasakyan, pag-aralan po natin mabuti ang batas ng LTO. Kami po ay nakikiusap sa LTO na sana i-consider din po yung mga simpleng mamamayan na talagang kapuspalad. Huwag na po naman natin i-synchronize na sinasabi yung penalty. Diba? So mga ka-winners, please do like and share and follow itong YouTube channel natin. I-update ko po kayo sa memorandum ng LTO regarding transfer of ownership. Ingat kayo mga ka-winners. Winner!